Back mga Kaili, isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Sana magugustuhan nyo. Napakasimple lang ang ating episode, pwedeng pulutan, pero sa atin, pangmukbang. <laughs> Kaya nadaanan natin, Kaili, isang buhay na hito, good size. Kaya nakabili tayo, Kaili, ng dalawang piraso. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya yung mga hindi kumakain dyan, pasintabi na lang, Kaili, kasi ito ay isang content lang. Nagbibigay tayo ng tip para sa ating pagluluto, Kaili. Malay nyo, makikita kayo ng hito, mapagaya nyo yung episode natin na napakasimple lang para sa ating adobong sa gata na hito. Kaya napakasimple ni Kaili, masarap pulutan, pero sa atin, pangmukbang.
Pangmukbang.
<laughs> Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Kaya tara Kaili, papakita ko muna ang aming mga simpleng sangkap para sa ating episode for today. Kaya ano pang hinintay nyo? Kung handa na kayo, tara!
Let's go!
Let's go! Kaili, papakita ko. Ito yung hito natin, Kaili, na good size. Oh. Buhay, buhay pa to, Kaili. Yan. Yan, gumagalaw-galaw pa yung ano niya, nguso niya. Yan. Nabili natin, Kaili, dalawang piraso. Tapos, siyempre, ito yung mga sangkap niya. Gata. Yan. Meron tayo ritong ano, Kaili, curry powder, pamintang durog, laurel, luya, Kaili, yan. Sibuyas, bawang, bell pepper. Meron tayong siling green at siling pula. At meron tayong lemongrass, Kaili, sibuyas dahon. Dahil nga adobo, meron tayong suka, tuyo, at ang ating Knorr liquid seasoning. Yan, Kaili. Iano ko muna to, Kaili, hindi ko muna siya ipapakita, Kaili, papakita ko na lang pag na-slice na natin kasi buhay to, Kaili, baka mamaya magkaroon tayo ng violation. Yan. Oh, tatalon pa. Yan, Kaili. Ayusin ko lang to habang ayusin ni Boy Mukbang yung mga sangkap natin para mag-umpisa na tayo sa ating pagluluto. Kaya, yan, Kaili, katatapos lang natin mag ano, Kaili, lagyan muna natin to ng ano, Kaili, asin, yan, para mawala yung ano niya, Kaili, yung langsa niya. Kasi pag hindi mo natanggal yan, Kaili, malangsa yan. Yan.
Kaya ito yung ano natin Kaili, kailangan mo siyang anuhin ng asin para mawala yung dulas niya kasi ito kasing mga ano na to Kaili, malangsa. Kaya yung iba maraming hindi kumakain nito. Dahil nga pag hindi ka marunong naman talaga mag-ano, malangsa talaga to Kaili. Yan. Kasa natin. Pero napakasarap to na hito Kaili. Kaya yung langsa niya, oh. Pag hindi mo siya natanggal, yan. Malangsa Kaili. Yan. Hanggang mawala yung langsa niya Kaili, yan, nawala na yung dulas niya. Ibig sabihin Kaili, pag nawala na yung dulas, wala na yung langsa niya. Kasi pag hindi mo siya natanggal Kaili, hugasan natin ito Kaili ng mga ilang beses Kaili hanggat mawala yung dulas niya. Yan, hanggang ano Kaili, nawala na. Asin lang katapat niyan Kaili. Yan. Okay na to Kaili. Ready na to para sa ating adobo sa gata na Kaili style. Wow! Yan na Kaili, kaya tapos lang natin maglinis Kaili, si Boy Mukbang naman ay nagsisimula na sa kanyang gawain Kaili. Simple lang naman yan, sangkap natin luya, sibuyas at bawang Kaili. At siling green, siling pula, bell pepper at sibuyas dahon Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode. Adobo sa gata na hito, masarap pulutan pero sa atin pangmukbang. Uhahay! Yan Kaili, update na lang tayo ulit mamaya pag natapos si Boy Mukbang para magigisa na tayo sa ating hito.
Ina pa.
Tara Kaili, tapos na mag-slice ni Boy Mukbang sa ating mga sangkap at nagpapainit na itong mantika, mag-umpisa na tayo sa ating cooking show. Let's go! Kaili, ilagay na natin yung bawang, ano Kaili, luya unahin natin. Yan. Unahin natin yung luya. Igisa lang natin Kaili. Simple lang to Kaili. Masarap pulutan, kaso lang sa atin, pangmukbang. Kailangan lang kasi talaga Kaili, malangsa talaga yung Kaili, mga isdang lawa. Kailangan lang siyang mahugasan ng asin para matanggal yung langsa niya. At okay na tong luya natin Kaili. Lagay na natin yung bawang.
Yan, hayaan na lang natin yan Kaili maluto yung bawang natin bago natin ilagay yung sibuyas para bangon. Kapit na kapit Kaili yung mga ingredient natin doon sa ating hito. Ilagay na natin Kaili ang ating sibuyas. Wow! Napakabango na. Ilagay na natin ang ating lemongrass para dagdag bango para sa ating adobo Kaili. Yung lemongrass kasi Kaili, nagbibigay rin yan siya ng aromatic o bango. Yan Kaili, pwedeng-pwede na yan. Ilagay na natin ang ating hito. Wow! Mikos lang natin yan Kaili. Wow! Takpan muna natin yan Kaili. Balikan na lang natin yan mamaya para maglalagay tayo ng toyo. Balikan na natin Kaili pagkalipas. Wow! Bango! Lagay na tayo ng toyo. 2 sandok Kaili. Wow! Lagay na tayo ng suka. Isang sandok din na suka. Yan. Tapos maglalagay na tayo ng liquid seasoning para malasa na yung hito natin Kaili. Ilagay na natin ang ating pamintang durog. Yan. Lalagay na natin yan.
Mikos muna natin to, Kaylee, para mag-balance, para magpantay. Wow! Panalo na naman tayo nito sa ating easy at simple recipe. Adobong hito. Wow! Takpan muna natin yan, Kaylee. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ilang minuto, balikan natin. Wow! Ilagay na natin, Kaylee, ang ating gata. Panalo na. Napakasimple lang. Wow! Para mag-creamy na yan, Kaylee. Daming gata. Mas masarap, maraming gata, Kaylee. Wow! Tapos maglagay na tayo, Kaylee, ng curry powder. Maganda sana, Kaylee. Luyang dilaw. Lagay na natin, Kaylee, ang ating curry powder. Ubus na natin yan para mas bumango. Yan. Para mas maganda ang kulay. Para sa ating adobo sa gata. Mikos lang. Wow! Maganda ng kulay, Kaylee. Dahil sa curry powder. Baliktad-baliktarin lang natin para hindi naman siya magkaroon ng, para mag-balance, Kaylee. Wow! Yan lang natin to, Kaylee. Mababawasan yung sarsa niya at goods na yan. Para mailagay na natin yung ibang sangkap natin. Lagay na pala natin, Kaylee, yung siling green at siling pula. Wow! Check natin, Kaylee, kung anong kulang. Abu! Panalo, Kaylee. Kaylee, lagay na natin yung siling green at siling pula para spicy na. Yan o. Wow!
Yan ang masarap Kaili, pulutan. Kaso lang sa atin, pangmukbang, mikos lang natin yan Kaili. Wow! Kulay pa lang Kaili, panalo na. Yan. At maglagay tayo ng laurel. Lagay na tayo ng laurel Kaili. Yan lang natin yan Kaili, mabawasan yung ano niya, sarsa niya. At goods na goods na yan. Yan, maglagay tayo ng laurel. Pampaswerte. Yan. Takpan na natin yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Habang naantay natin mabawasan yung sarsa ng ating niluluto, magsha-shoutout muna tayo lagi sa ating mga solid at silent viewers na walang sawang sumubaybay at sumusuporta sa aming munting channel. Kaya shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
And Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Prutas.
Shout out.
Girani Yimbao.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Monter Vlog.
Shout out.
And Red Official Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo. Yun, maraming maraming salamat talaga sa iyo, ma'am, na walang sawang sumuporta at sumabaybay at tumatangkilik sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming maraming salamat tayo sa ma'am. At ingat ka palagi at big shout out Ma'am Michelle Kawakubo. Kaya shout out siya dyan, ma'am. And Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Shout out siya dyan, Early Don Laurino Bayuna. Biyahirong Bisdak. Shout out siya dyan, idol. ECX ng Cameroon.
Shout out.
Shout out siya dyan, mga ECX ng Cameroon. Stolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
And QMD Department.
Shout out.
Jipoyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Bora.
Shout out.
Jaden Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
Valentino Argibal.
Shout out.
Gilbert Sulubre.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
and Coffee Boys. Kaya Coffee Boys, napakasimple lang ang ating episode for today. Pwedeng pulutan, pero sa atin, pangmukbang.
Atin pangmukbang.
Kaya tara, balikan na natin, Coffee Boys, ang ating nilulutong adobo sa gata na hito.
Ta.
Kaya tara, let's go!
Go!
Kaili, balikan na natin. Ooh, mamma mia! Napakabango na, Kaili. Wow! Wow! Kunti na lang, Kaili, okay-okay na to. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating adobo sa gata. Yan oh. Wow! Kaili, ilagay na natin yung ano natin, yung bell pepper natin. Dagdag din yan, Kaili, ng bango. Yan. Silagay na natin yung sibuyas dahon. Wow! Pwede-pwede na yan, Kaili. Yan. Para mamaya, titikman na lang ating hurado ni Boy Mukbang kung okay na ba yung ano natin, Kaili. Ito ay napakasimple lang, masarap pulutan. Pero sa atin, pangmukbang. Kaya yung mga nakarelate lang nito, Kaili, yung mga ano, pero yung mga hindi naman, baka may balak kayong tumikim ng mga ganitong isda. Gayahin nyo na lang to, Kaili. 100% ang ating ginawa, adobo sa gata. Ito lang naman, Kaili, ang masarap nito, Kaili. Adobo sa gata at inihaw din, Kaili. Yan. Takpan lang natin ng ilang minuto, Kaili, at tikman muna natin bago tikman ang ating hurado para haba-haba na at gutom na rin ako, Kaili. Wow! Panalo! Okay na to. Yan, Kaili, takpan na natin yan at titikman ng ating hurado. Yan na, Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobo sa gata na hito. Kaili style.
Ayun, Kelly. Lami na kayo, Kelly. Okay na. Sarap na, Kelly.
Yan na, Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang para sa ating episode. Adobo sa gata na spicy pa, Kaili. Wow, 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 wow. Maghain lang kami ng kanin, Kaili, at habhaba na. Uhahay! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Adobo sa gata na hito. Wow! Panalo naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating recipe. Kaili style, may lumpia pa tayo. Gutom na naman si Boy Mukbang. Uhahay! Yan, Kaili, oh. Tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simpleng adobo sa gata na hito. Yun, may lumpia pa tayo, Kaili. Rice natin, Kaili. Tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow! Uhahay!
Oh my God!
Yung mga Kaili, at katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe adobo sa gata na hito. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binibigay sa amin at maraming salamat kay mga pinagkasas. Maraming salamat, Lord, and God bless Lord. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Adobo sa gata na hito. Wow! Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Laila Katagayama, Mads in Japan, and Bisdak Living in Japan, and Jimboy Lauriso, and Miss Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo at sumabay na kayo para sabay-sabay tayong mabubusog para sa aming simpleng recipe. Adobo sa gata na hito. Wow! Medyo ano, Kaili, spicy, kaya panalo. Ayos. Kain tayo, Kaili.
Kaili, kain tayo.
Wow. Wow. Uhahay. <coughs> Spicy, Kaili. Ayos. Pwede nyo na to, Kaili, gawin sa pamamahay nyo. <clears throat> Masarap din naman to na isda, Kaili, walang tinik. Hindi gano'n siyang matinik. Panalo. Kaya yung mga solid natin dyan na umiinom, yan, meron na naman kayong panibagong pulutan. Pangpulutan, Kaili, dahil spicy. Tumpir ba tayo? Sabi mo, Kaili, kain tayo.
Ang kain tayo, Kaili.
Ayos, Kaili. Panalo. Sarap ng sarsa niya, Kaili. Pang unli rice. Panalo. Wow. Ito kali, masarap dito, Kaili, inihaw. Inihaw, Kaili, masarap din. Ayos. <clears throat> Panalo yung sarsa niya, Kaili. Panalo. Kaya Sir Jimboy, tara sir, kain tayo.
Ito yung paborito mong ulam, Sir Jemboy, Laurizo. Ah, panalo kayo. Ah, ang sarap ng sarsa, Kaylee. Kaya ganado na naman si Boy Mukbang. Ito palang mga hito na to, Kaylee, culture na ito. Hindi kagaya ng hito ng native, maliliit lang. Ah, grabe. Masarap din to siya, Kaylee. Inihaw tapos gagawing dinengding. Panalo rin yan, Kaylee. Kaya ganado si Boy Mukbang, Kaylee. Masasarapan siya sa sarsa. Wow. Sarap na, Kaylee, si Boy Mukbang. Bilis bumirada si Boy Mukbang, Kaylee.
Sarap manghimay, Kaili, dahil yung mga lasa pumasok talaga sa mga ano niya. At spicy, kaya masarap talaga, Kaili. Ayos. Kanin pa, please.
Kanin pa, please.
Ayos, Kaili. Serve na naman tayo. Liligpit muna namin ito, Kaili, bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, at serve na naman tayo. Cheers! Tubig lang tayo, Kaili. Serve na naman tayo, Kaili, sa ating simpleng recipe. Adobo sa gata na hito. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!